Maayong adlaw inyong tanan mga kauma. So good morning sa inyong tanan mga kauma. So andito na ko ngayon sa aming ano, sayotihan kasi nagpruning na kami ng maaga para malawak-lawak na rin naming matapos. So ito na lahat mga kauma, oh. So malawak-lawak na. So si Nonoy ay bumaba na para ano, kumain ng agahan. So yung naog na si Nonoy kay mamahaw na, mamahaw. So ako mga kauma, wala na ako ninaog kay nagbalaw na ko diri mga kauma. So naa ko'y kanon diyan, ng sudan, naa po ko'y tubig. So nagbaon ako para hindi na ako bababa, bababa doon sa am- aming bahay. Para hindi na ano, hindi na masyadong aksaya na oras. Ako ah, dito na ako mag ano na ako dito, mag mag-pruning na ako dito. So kalingaw ra ko pruning diri mga kauma. Hinahinay lang. So kay daghan-daghan pa kini mga kauma, luag-luag pa. So marami-rami pa aming pro-pruningin dito. Pro-pruningan. So nakikita nyo dyan mga kauma, marami ng bunga. So lumalabas ng kanyang mga bunga mga kauma. So klarong-klaro na. So mao ni nga magpruning mi diri para mas mubaga pa ang iyang mga bunga. So niara mga kauma oh. Klaro na kayo yung mga bunga mga kauma nga napruningan. So wala na kay siya nasampungan sa mga dahon. Ini mga dahon nga laya. So na mga kauma oh. Kitang-kita na lahat. Kitang-kita na ang kanyang bunga. So ganito kaganda mga kauma kapag napruningan ang sayote. So hindi katulad nito mga kauma. So napakadilim. So ito, ito yung napruningan namin. So kitang-kita talaga ang resulta, ang kanyang bunga. So ganito aming technique sa aming sayote para mas mas rumami pa ang kanyang bunga, mas klaro. So pagkatapos ito mga kauma, nitong pruning, so kapag napruningan ito lahat, uh, bunuhan ito, fertilizean at i-sprayan ng herbicide yung ilalim para hindi masyadong marami ang damo, hindi madamo. So isprayan na siya mga kauma para dili sagbuton. Kay para ani mga kauma, daghan-daghan na pod ang sagbot diri sa ilalim sa sayotihan. So isprayan na siya mga kauma og herbicide. So natoy napalit si Papa nga kuan chemicals nga mopatay sa sagbot. Pag maigo yung dahon mga kauma, patay gid sa largo. So safe kayo sa sayote kay naraman sa ibabaw yung mga dahon. So ang likayan diri sa sayote, diri sa ilalom kani yung mga udlot. Kay pag maigo na siya mga kauma, patay gani yung udlot mga kauma. So mao ni tanan mga kauma, oh. Mao ni among trabaho karon, pruning. So diri sa among silingan, mingaw pa kayo kay na tuwa pa nanguha sila kawayan, kinahutdan sila og kawayan. So mo wala sila diri karon, tuwa sila nanguha kawayan. So nagbalon ko mga kauma para di na ako magsigig naog-naog, para dili ta sayang sa oras sa panahon. So si Nonoy naog kay wala man to siya nagbalon, pero sayo kay si Nonoy diri mga kauma, siya mo'y nag-una diri. So ninaog na siya una kay mamahaw. So ako di na ko munaog kay nagbalon naman ko.
So unya na kong udto muna og. So mamaya ng tanghali ako bababa. Kasi agahan na ito ang aking baon. So maayong adlaw sa tanan mga kauma. Unta mayong adl- maayo po yung adlaw diya karon. So shout out sa mga kapareha nako nga kuan nga farmer diya. Nga same og trabaho. Shout out sa inyong tanan. So kumbati tani, kumbati kay ulan-ulan na. So kini mo'y patsada nga magtanom kay naay ulan. So God bless yung tanan mga kauma. Salamat sa suporta. Amping kanunay. God bless.